Balibago na to. Kasi maraming multo rito eh. Ano yung ibig ko sabihin? Maraming sumusulpot, agad sumusulpot. Agad nag-U-turn, biglang nagkakat, motor, tricycle man o ano man dyan. Good morning! Isang mapapag isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Eto, ride-ride lang tayo. Samahan niyo ako mag-ride. <laughs> Papasok lang naman ako sa trabaho eh. Hindi, tat- hindi ako totally mag-ride talaga. Araw-araw ko ginagawa to. Magra-rides papuntang trabaho. Alright, times. Masyadong matagtag po ang aking cellphone ngayon. Ano kayang gagawin ko dyan? Umalis yung tagtag na yan. Okay, okay, okay. Rides, rides lang ba? Masyado pong matagtag kanina yung cellphone ko. Ngayon, matagtag pa rin eh. Dito na po pala tayo ngayon sana, no, mga kabilog. Sa tulay ng Bamban. Boundary po siya ng Tarlac saka ng Pampanga. Lahat po ng mga nag-rides po na nakakarating dito is humihinto po sila. Yung mga taga-ibang lugar na nagra-rides, punta po rito. Madadaanan po nila to. Actually, hihinto po talaga sila.
Game. Kasi nga, ano ako sa cellphone ko. Kasi nga na-amaze sila sa tulay na to. Kasi parang tulay ng ibang bansa. Ayan. Safe drive lang po tayo mga kabilog, ano? Di po natin kailangan magmadali. Triple ingat po tayo. Kasi marami po naghihintay sa atin na mga kapamilya, kamag-anak po sa bahay. Actually, naghihintay sa akin sa bahay is yung tatlong kong aso lang naman eh. <laughs> Ilan naman po kasama namin doon sa bahay. Um, shout out po sa lahat po ng kaibigan ko. Lalo na sa Las Palmas Boys. Las Palmas Boys. Kay brother Brother Jong. Shout out sa'yo, Brother Jong ng Las Palmas. Pansin ko lang dito sa ano na to, nilinis nila yung lugar. Kakalam ko magtatayo sila ng parang ano, parang Green City na yan. Para siyang ano, mini Clark. Gagawa sila dyan. Dito lang po sa may Xevera. Mabalacat po, Pampanga. Sa mga hindi po nakakaalam, dito po sa may Mabalacat, Pampanga, yung munisipyo po dito is, lalo na kung bago pa lang po kayo dito sa ano, Mabalacat. Dito sa may Pampanga. Munisipyo po nila dito is sa Xevera. Tanong nyo na lang po sa mga jeepney driver pag kayo po'y pupunta. Saka, yung mayor po natin dito is si Mayor Garbo Pogi. <laughs> Shoutouts kay Mayor Garbo Pogi. Brother. Ka-brother ko po kasi yan eh. Paras po kami. Waray. Waray buhok. Ah! Shoutout sa brother kong mayor. Sana ma-upload na to kasi nakaraang binidyo ko hindi na-upload eh. Ang hirap mag-rides na ano yung cellphone mo.
Oh man, mahirap sa daan pag hindi ka nag-ingat. Kailangan doble ingat. Tulad niyan, ang laki-laki, pagkatapos nasa gitna, ayun pala may tumatawid. Shoutout po sa lahat po ng aking mga relatives. Kung di nyo po, ano, tubong Surigao po kasi ako mga kabilog, ano. Shoutout po sa lahat ng mga relatives ko dyan po sa may Surigao del Sur, sa Suwa, Barobo. Actually kahapon sinabi ko na to eh, kaso hindi ko na-upload eh, kasi nga naglolo ko yung camera ko eh. Ngayon lang. O, tinan mo to si Kuya, bigla-biglang pumipreno, wala namang. Oo. Alam mo, kalayo-layo pa. Ingat po tayo sa pagmamaneho, kasi meron po talagang driver na, alam nyo na, medyo barumbado. Ayun oh, ang bilis oh. Ako po kasi masyado akong maingat sa daan eh. Lalo na't may O B R tayo. Ang boring ng araw na to. Napaka-boring! Boring! Mabalacat! Ayusin nga kita mamaya kang lagayan ng cellphone ka. Tatagtag ka eh. Wow, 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 wow. Shoutout sa lahat na naghahanap buhay. Lakas nyo lang po lagi loob nyo. Magpapalakas lang po tayo lagi. Para po sa pamilya po natin. Kasi lahat tayo may kanya-kanya tayong obligasyon sa buhay. Hindi naman pwedeng hayahay lang ang buhay. Swerte yung mga hayahay sa buhay. Hindi tayo. Kailangan natin kumayod. Aga-aga pa lang, mag alas otso pero sobrang init na.
Oh, tamo si ate. Tik na. Hmm. Dito tayo. Holiday ba ngayon? Ano bang araw ngayon? twenty-six. Wala namang holiday ah. Hindi ganun ka-traffic. Flex ko nga pala sa inyo yung ano, yung motor kong si Noah na to. Noah nga pala pangalan niya. Seven years na po siya nagsiservice sa akin. Seven years na po siya nagsiservisyo. Pero tinan nyo, laki pala ng tulong niya. Ang laki pa rin ng tulong niya, sorry. Uh, although marami na rin nasisira, mostly wiring na ito. Medyo ano na. Oh, kuya, what's wrong? What's wrong with the world, mama? Napaka-boring talaga. Wala man lang ako makitang magandang tanawin. Paulit-ulit na lang. Napaka-boring. Oh, mag-shoutout naman kayo. Napaka-boring. Sino pong gusto mag-shoutout, comment lang po. Isa-shoutout po namin kayo. Sobrang tagtag ng daan. Nakakainis. Tatagtag yung cellphone ko. Pawakan ko muna nga kay Commander tong cellphone ko. Pawakan mo muna.
Di ako makapag-focus sa pagmamaneho. Niisip ko yung cellphone ko eh. Okay, wala muna tayong monitor sa sarili ko mga kabilog. Focus muna tayo sa daan, no? Di ako makapag-focus kanina sa daan. Ayan. Kasi may ipapakita po ako sa inyo ngayon. Diyan po sa may unahan. Marami pong railway dyan na ginagawa ng ating pamahalaan. Sana naman okay itong video na to. Kasi first time ko po kasing mag-motovlog. Actually po hindi po talaga ako nakapokus sa motovlog. Pero parang ganun na rin, mag-vlog ako na nakamotor. Pero hindi po lahat ng pagkakataon na magbablog ako nakamotor. Parang adventure vlog po kasi tayo, ano. Ayan po, na, yan po yung sinasabi ko sa inyo. Yung mga poste ng railway po ng tren na galing po ng Bulacan hanggang dito po sa may Clark, Pampanga. Kung kayo po ay magbabiyahe ng galing Pampanga hanggang dun sa may Bulacan na yon, is papalo na lang po siya ng thirty minutes po yung biyahe. Na dati kayang isang oras hanggang isa't kalahati. Ngayon, thirty minutes na lang po yung biyahe. Sana po matapos by the end of Marcos, ano, termino ni Marcos. Pero sa tingin ko hindi pa siguro. Kasi marami pang gagawin. Sa ibang lugar, to parang sinisimulan pa lang yung mga poste. Ayan po, oh. Siguro mm, five years, tansya ko lang ha. Depende po sa trabaho ng mga ano na yan. Tsaka doon sa budget. Siguro five years from now, may tren na dito sa Clark. Hanggang, hanggang Laguna po daw yan eh, yung ano. Kung kayo po ay galing ng Laguna tapos gusto nyong pumunta dito sa Clark, ayon po sa pananaliksik ko, po pananaliksik ha. Kakain na lang po ng dalawang oras po yung biyahe galing Laguna hanggang po dito sa may Clark Airport, International Airport. O, 'di ba? Malapit na lang. Ewan ko ilang K P H yung ano na, takbo ng tren na yon. Baka tumatakbo ng sandaan kada oras. O, mabilis yun. one hundred kilometer per hour. Parang semi-bullet train na po yun ah.
Ganda talaga ng Japan, no? Mga kabilog. Yung lugar na Japan talaga is sobrang, ewan ko, sobra sa high-tech. Biruin mo yung tren nila, tumatakbo three hundred fifty kilometer per hour tren. Ang bilis. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganyan dito sa Pilipinas? Pero hindi naman tayo napapag-iwanan ng ano. Kasi okay na naman yung Pilipinas eh. Marami namang pagbabago. Dami nga mga foreigner pumupunta dito. Oh. Kasi panlaban natin talaga dito yung mga natural nature. Lalo na yung mga beaches po natin. Shout out sa mga beaches po natin dito sa Pilipinas. Sobrang gaganda. Ang dami-dami. Lalo na sa may Palawan, bandang Visayas, marami din dyan. Lalo na sa Surigao, sa Mindanao. Ha, taga Mindanao kasi ako eh. <laughs> Yun po yung pinagmamalaki po natin dito sa Pilipinas po natin. Yung mga natural po nating mga mother nature po natin. Mga beaches. Magaganda po ng mga beaches. At syempre yung mga tao natin dito, ah, mga mamamayan ng Pilipinas ay mga hospitable naman, mga mababait. Lalo na ako. Mabait ako pag natulog. <laughs> Huwag mo lang akong gisingin. Lalo na pag puyat. Magsusuper saiyan din ako niyan, ha? <laughs> Sarap kayo matulog pag puyat. Ito na yung tren, oh. Ay, tren. Ito na tayo sa S M Clark. Hanggang dito lang muna kasi yung poste nila eh. S M Clark. Parang humihina ata yung preno ko ah. Nakalimutan ko na naman maglagay ng brake fluid. Yan, humihina na nga yung preno ko.
Okay, malapit na mag-go. Let's go. Bibili muna tayo ng ulam bago tayo pumasok sa ano, trabaho natin. Bili muna ako ng ulam kasi nga nakakatamad na lumabas sa mamaya sa break. Tapos tulad kahapon, ang init-init ng panahon nung pumasok ako. Tapos nung break time alas diyes, di ako makalabas. Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Dito nga po pala tayo sa may Astro, mga kabilog, no? Astro, dito po sa may Angeles. Sakop na po siya ng Angeles. Yan. Papakita ko po sa inyo yung Astro Park. Pinagmamalaki po ng Angeles dito, yung kanilang Astro Park. Ayan. Malawak po yan mga kabilog ha. Ayan. Yan, nasa gilid. Yan, may bubong na parang payong. Yan, di ba? Ganda. Malawak po yan. Kung gusto nyo pong mag-date, pwede po kayo dyan. Yung mga couple, maraming couple dyan nagde-date. Magdala na rin kayo ng ano, snacks pag pumunta kayo dyan kasi walang nabibilhan dyan. Malayo yung seven eleven. Lalakarin nyo. Bagay, kung gusto nyo naman mag-exercise, bonding nyo ni partner, okay na rin. Tsaka ito, ito yung pinaka-hit kong daan talaga dito sa Angeles. Itong Balibago na to. Kasi maraming multo rito eh. Ano yung ibig ko sabihin? Maraming sumusulpot, agad sumusulpot. Agad nag-U-turn, biglang nagkakat. Motor, tricycle man o ano man dyan, bibigla ka na lang. Kaya pag nandito ka na sa Balibago, huwag kang masyadong madaling magpatakbo. Dahan-dahan ka lang. Kasi maraming multo dito eh. Bigla-bigla na lang sumusulpot. Mamaya baka may sumupot. Magugulat na lang kayo. Sana wala. <laughs> Maraming jaywalking. Yung pinaka nakakainis dito yung mga motor din eh. Tulad natin motorista. Mga nagmomotor. Bigla, bigla lang nagkakat.
Sino Filipino? Yan. Balibago. Ate, nasusunog na po yung legs po ninyo. Ang init-init po, nakaganyan po yung suot nyo. Ayan po, sunog na po yung legs ni ate. Sayang naman yung beauty. Parang hindi ate yun ah. Feeling ko lang ha. May muscle eh. <laughs> Parang may muscle. Ito, sobrang traffic din dito. Buti nga hindi gaano eh. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun. Sabi ko sa'yo, may multo rito eh. Ayan oh. Laki-laki ng multo rito, kulay pula. Hopya, money popcorn. Saglit lang, ito to. Grabe tong multo na to. Nasa right way na nga siya, pupunta pa siya sa kabila. Pati ako nahawa. Ito po yung pinakamahirap na daan. Pumasok po kayo dito sa Abacan. Traffic po talaga. Kasi may nagta-traffic po kasi eh, kaya ta-traffic po talaga yan. Kasi ipunin nila yung sasakyan bago nila padadaanin. Uh, that's the role of work. Yun po yung trabaho po kasi nila eh. Para po safety po tayong lahat. Di bali pong mag-stuck sila dyan, basta walang madidisgrasya. Okay, alright.
Bare months na. Ayan oh. Marami ng Christmas light dito. Sa bahay, walang Christmas light. Parang di ko ramdam yung bare months sa bahay eh. Oops. Bah. Himala ngayon ah. Hindi traffic. Kasi nga walang nagta-traffic. No, 'di ba? Pag wala nag-traffic, walang traffic. <laughs> Go on the flow lang kasi eh. Bibigayan naman yan eh. Mata-traffic talaga pag nandyan sila. Titipunin kasi nila yung mga ano, sakyan. Tingnan mo, wala nang ganong traffic. Dito tayo. Dito tayo dumaan. Kasi bibili din ako ng ulam. Late na daw kami mga kabilog. Paano pa ba ako bibiling ulam niyan? Late na pala. Okay mga kabilog, dito na muna yung video natin. Oh. Pagpapatuloy ko na lang mamaya kasi oras na eh. Bibili pa nga sana ako ng ulam pero hindi na. Mamayang break na lang lalabas ako. Pakisupport naman po ng ating F B, Facebook po natin, John Ariansano alias A K A Mister Clean. Pati po yung YouTube channel po natin. Search nyo lang po si Mister Clean. <laughs> Mister Clean Vlogs. Okay. Pakishare na lang po ng ating video. Paki-like and subscribe naman po ng ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po.